Dead on arrival sa pagamutan ang isang sesenta y uno anyos na lolo matapos di umano itong pagtatagain sa iba't ibang parte ng kanyang katawan sa Barangay Bagong Sikat, Gabaldon, Nueva Ecija ganap na alas singko ng hapon, ikalima ng Marso two thousand twenty-four. Sa ulat na pinadala ng pulisya kay Police Colonel Richard B. Caballero, NEPPO Provincial Director, alas sais trenta ng hapon sa nasabing petsa nang makatanggap sila ng tawag buhat sa isang concerned citizen na may biktima ng pananaga sa nasabing barangay. Agad namang pinuntahan ng mga otoridad ang lugar at inabutan nila ang biktima na naliligo sa sariling dugo. Dali-dali namang isinugod sa pagamutan ang biktima subalit idineklarang patay na ito ng tumingin na doktor. Partehan sa pinagbilhan ng inani nilang sibuyas ang ugat ng pananaga ng suspect na isang singkwenta y nuwebe anyos na kusang loob namang sumuko sa pulisya. Ganun pa man ay kasong murder ang takdang isampa ng pulisya laban sa suspect na ngayon ay nasa kustodya ng Gabaldon Police Station. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.